Good morning, good morning sa mga ka-59 na nagtatanong about paano mag-apply sa cruise ship. So bago tayo mag-apply, mga kaparo ka-59, may 2 taon tayong experience galing sa hotel o di kaya airport o land base para qualified tayo makapag-apply sa barko. Yun po yung hinahanap nila. O di kaya galing sa military o police, pwede magbarko yan sa serbisyo. <clears throat> So 2 to 3 years experience, tapos kumuha ka ng seaman's book at saka passport para advantage o di kaya x-ray training, so para mabilis kayo makapag-apply sa cruise ship at mabilis kayo makasampa. Yun po kasi yung hinahanap nila ang qualification po. Tapos kumuha kayo ng employment certificate na rin. So sa mga nag-a-apply, about sa interview, kung paano daw interview, madali lang interview. About lang sa trabaho na ginagawa mo. Access control, outgate pass, patrolling, so crowd control, event security, yun mga tinatanong sa cruise ship po. So madali lang sagutin yan kapag ginagawa natin araw-araw yan. So ang mga agency na pwedeng applyan sa mga first timer, yung kagaya ng Open Sea, mga Carnival yung barko nila, marami yan. Tapos Magsaysay, so marami yung barko ng hawak ng Magsaysay tulad ng Princess, Aida, PNO, marami pa, Costa, hawak ng ano yan, Magsaysay. So sa gusto mag-apply. At saka CF Sharp, ang CF Sharp naman hawak nila NCL, Regent, Oceania, at saka Celestial. So sa gusto mag-apply, pwede kayo magpasa ng resume, basta updated yung resume, ilagay niyo yung buong detalye anong ginagawa sa trabaho para mabilis kayong ma-interview. So yan po yung technique sa gusto mag-apply sa cruise ship. Kailangan masipag ka rin at matyaga mag-follow up. Kung hindi ka natawagan, pa-follow up nyo po. Babalik kayo sa opisina at follow up nyo yung pag ano, update ng ano, yung resume nyo na pinasa sa gusto magtrabaho sa cruise ship. Ganun po, kailangan masipag ka talaga mag-follow up para makasampa ka agad. So sipag at tiyaga lang sa pag-a-apply para mabilis tayo magtagumpay.